Rosnelli Kibalayan, Milet Gilamo, Nico Esternon. Magbabanda na ba ako uli? Iniisip ko nga po, Sir Nico eh, parang gusto ko nga magbanda ulit this year eh.
Nico Esteron, pansamantala lamang ang pananatili ng Eat Bulaga sa Tape Inc. nung June 2023 hanggang January 2024. Tapos nabalik na ang tunay at legit na TVJ at legit Dabarkads.
At si Nico Estemon, hello po Nanay Cristy. Ako si Nico Esternon at palagi kong napapanood. Palagi kong napapanood.
Maraming salamat, Nico Esternon. Thank you so much, anak.
Oh, narinig ko yung kanina. Congratulations sa'yo, Nico Esternon. Nabanggit ka kanina, nabasa yung comment mo ni Nanay Cristy Fermin. Ayan. Sabi ni Nico Esternon, alam mo, BMT fan host si Kuya Will. Napunta ako sa studio ng Wowowin sa GMA noong May 2018. Nabigyan niya ako ng jacket, Cherry Mobile, gift packs at 10,000. O, biruin ninyo. Eto pa lang si Nico Esternon. Ayan si Nico, nabanggit niya ni Nanay Cristy sa Cristy Per Minute. Nakatanggap pala siya, oh. Congratulations sa'yo, ah. Noong 2018, binigyan siya ng jacket, Cherry Mobile, gift packs at 10,000 pesos. Ayan, ito yung ano, kung alam niyo si Willie Revillame, yung Wowowin niya, marami natutulungan yan. Marami talaga natutulungan. So, dapat doon na lang siya, hanggang doon na lang siya. Please, wag natin i-bash si Kuya Will. Ang daming na, hindi naman natin binabash. In fairness kay Willie Revillame, marami talaga siya natulungan tao. At isa na nga ito si Nico Esternon. At pinag-usapan lang natin, sana nga, wag na siya tumakbo bilang senator. Kasi nakakatulong naman siya as ano di ba? As host ng Wowowin. Di ba? Kasi unang-una, alam mo kapag ito si Willie Revillame naging senator, halimbawa lang, sigurado masisira pangalan niya eh. Sigurado yan, sigurado yan. At kung malinis na yung pangalan niya ngayon, madudungisan yan. Sigurado. Kaya kung gusto niya tumulong, pwede naman tumulong bilang ano di ba? May sarili ka na mga <clears throat> show. O di sa ganung paraan, makakatulong siya. Kaya lang naman siya binabash kasi nga, siya na mismo nagsabi kasi dati pa na hindi siya ano, hindi siya pang politics. Tapos ngayon biglang nagbago isip niya. O bakit? Anong dahilan niya? Diba? Yun lang naman yung ano natin kay Willie Revillame. Pero in fairness to Willie Revillame, marami talaga siya natulungan.
Kaya nga gusto ng tao, eh, gusto nila maibalik, eh, sa noontime show, eh. Ayaw lang talaga ng taong ano, tumakbo siya sa politics. Nico Esternon, yan, magandang gabi. Dapat ipako yang etong tulonggis na 'to, pero ang Panginoong Hesus ay ipako sa krus dahil sa kasalanan natin. At bakit nagpako si Jesus sa krus? Dahil sa pagmamahal niya sa atin. Yan.
Kung magbabalik na ang MMK sa ABS, anong magiging kwento ng buhay mo? Ay, ba't may ganong kwento? Ba't may ganong tanong, Nico? Ang magiging kwento ng buhay ko, ano magiging kwento or magiging title? Kasi kung kwento, Nico, medyo kulang yung oras natin dito. Baka bukas pa ako matapos or mga next week pa matatapos kung ikukwento ko lahat. Pero kung ano na lang, kung title na lang, Nico, ang 'di ba pag MMK ano lang, mga one word ano lang yung title. Ang kwento na lang is ano, ang hirap naman, Nico, ng tanong mo. Wait lang. Ano ba pinaka significant na pwede kong maano sa akin? Hirap. Siyempre ayoko naman OFW, masyado ng common. Siguro ano, hindi ko pag-iisipan ko muna yan, hindi ko pala masasagot ngayon. Kasi baka magtampo yung mga ibang words kapag sinagot ko yung isa. <laughs> Sahod. Mukbang boy ng, uy grabe naman, di naman ako nagmumukbang masyado. Nakapunta ka ba ng ano, ng Jammies nung Friday, Nico? Siyempre, nakapunta ako sa Jammies, sayang wala ka. Madami bang tao ng Friday, Nico? For sure, kumanta ka. Yan, sa mga hindi po nakakaalam, si Nico po ay masugid na follower ng ating page. Isa siyang solid ka don-don. Thank you, Nico, ah. Oo, maraming tao. Kumanta ka, Nico. Anong kinanta mo? Hindi ho ako kumanta. Dapat sana nakaduet na kami ni Ate Rachel. Kaya lang 9 p.m. nang uuwi kasi kinabukasan nasa Friday service na ako at ang pamilya ko. Ah, sayang naman, Nico. O next time, kanta ka ulit.
Salamat ka doon dahil nitong June 7, isang karangalan sa akin na mag-meet na ang isang YouTuber dito sa Saudi. Sayang hindi tayo kumanta ng ginawa ni Vehnee Saturno, ang kantang Ikaw na Nga sa Jammies. Pero next time. <laughs> Ayan. Shoutout Nico. Yan, si Nico ay solid na kadondon. Yan, Nico, malay mo ulit makapag-jamis tayo. Kadondon, mayroong bagong programa ng TV5 ang tinatawag na Will to Win. Ito ay pagbabalik ni Kuya Will sa TV5. Yan, o abangan natin yung Will to Win. Sabi ni Nico. Alam mo Kadondon, si Ate Richelle, siya ay Grand Champion ng tawag ng Tanghalan White Champions Face Off. Oo nga, Nico eh. Yung singer ng Right Turn Band na laging tumutugtog sa Jammies. Siya yung nanalo dito sa Saudi, Kingdom Wide na tawag ng tanghalan. Nasa Pinas si Ate Richelle. Ah, okay. Ba't alam mo, Nico? O ba't alam mo din, Yaj? Buti alam nyo. Nasa bakasyon si Rich ngayon. Ah, ba't alam mo rin, Amira? Ano to? Ako lang di nakakaalam. Kilala nyo pala siya. At alam nyo na nasa Pinas siya. Ako nga di ko alam. <laughs> Okay. Pero pumunta pa rin kayo sa Jammies. Hindi porke wala siya, hindi na kayo pupunta. <laughs> Alam na alam nyo, ha? Kino Esternon. Ah, shoutout po. May nag-comment sa iyo na ang kapatid ko. Ah, okay. Yan. Shoutout, Kino. Yan. So, Kino and Nico, pag pupunta ulit kayo ng Jammies, sabihin nyo lang DONNEL PONCE, ah, para mabigay kayo ng mabigyan kayo ng 10% discount. Pa-shoutout po, Nico. Shoutout, Nico and Kino Esternon. Shoutout sa inyo. Yan kasi yung si Nico tsaka si Kino, na-meet ko na yan sa Jammies. Ah, di naman ako nagmumura. Di naman, mura ba yun? Mura ba yung ano? Di naman mura yung ano. Shh. Nico, sorry. Sana mapatawad mo ako. Di naman ako pala mura talaga. Tsaka mahinahon akong tao, Nico. Alam mo yun. Di ba? Na-meet mo na ako, di ba? Alam mo ka doon ang hirap ng isang ina o ama na OFW, iniwan ng tunay nilang anak, kinausap ng kapitbahay na mag-alaga ng anak, pupunta sa ibang bansa, nag-alaga ng ibang anak na hindi tunay ng anak. Tapos pagbalik sa Pinas, hindi nila alam pangalan ng mga Sabi ka naman, Nico, para naman, parang medyo tinamaan ako sa sinabi mo, Nico. Namiss ko tuloy yung anak ko. Kasi ang anak ko, hindi natin ako kilala minsan. Pinipm ko siya. Tinatanong ko siya, saan ka ngayon? Sagot niya, bahay. Yun lang. One word, bahay. Pero tama naman sinabi mo, Nico. Eh, ganun talaga, Nico. Wala tayong magagawa dyan. Pero ginagawa lang naman nila yon kasi parang di naman sa mga ano nila, sa mga anak nila, di ba, Nico? Hindi natin sila masisisi. Nico, ano ba ang ginagawa mo dito sa medyo lungkot mo, Nico?
May kirot, Nico eh. Oo, may kirot. Tama ka, Don Don. Di ba? Tama naman ako, Nico. Kadondon, paki-shoutout mo nang sinabi ni Kuya Will na bigyan ng jacket yan! Ah! Parang mas gusto ko na yun. Nico, 5,000. Ang galing din ano ah. Ang galing din ni Nico talagang mag-ano eh. Ginagaya si Kuya Will eh.